Hello again mga suki! Andito muli ang inyong tindera at raketera, si Raketerang Inday. Saan man kayo sa mundo, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting bahay. Anyways, for today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking munting pinagkakakitaan online sa araw-araw. Kasi meron tayong matinding pangangailangan ngayon, kaya todo kayod ang lola nyo. Roma racket tayo left and right. So ayan, sana po magustuhan ninyo ang aking ibabahagi sa inyo. So ayan guys, as you can see, iba't iba ang mga ginagawa ko dyan. Meron tayong um, banana puto cheese, butche, at meron din tayong empanada. So ang ginagawa ko dyan guys is nagpapa-order ako online tuwing gabi or tuwing hapon. Tapos, uh, hinahanda ko na yung mga lulutuin ko kinabukasan. At pagkatapos, iinaisa, iniisa-isa ko po siyang pinapak para naman ready to deliver na yung mga naka-order sa atin. So, ayan, meron din tayong sapin-sapin. Iba-iba po ang pinopost ko online para naman hindi magsawa yung mga suki natin. So, ayan, bawat pack po is one hundred po yung benta ko. So, hindi po siya magkakapareho kasi meron din yung katulad sa puto cheese, uh, twenty-two pieces po ang ilalagay ko sa isang pack. Pero pag puto flan lang po is eighteen na piraso lamang po sa one hundred. So, itong ginagawa ko is, um, binabahagi ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea kung paano din kayo kumita sa bahay, kahit nasa bahay lang. Tayong mga nanay kasi is, um, napaka-multitasker talaga. So, gusto natin na makatulong din tayo sa ating mga asawa sa mga pang-araw-araw na pangangailangan. So, ito ako ngayon, kumakayod ako kasi yung anak ko din is kailangang operahan sa ulo next year. So, kailangan kong kumayod at makaipon man lang kahit konti para pandagdag gastos kahit hindi pa namin nabuo yung one hundred forty thousand. So, ayan, meron akong ginagawa ngayon na ipon challenge. Sana po is, sana po ay magawa ko siya at matupad ko yung aking, um, ipon challenge. Napakahirap talaga yung mag-ipon. Alam naman natin mga nanay, kapag meron tayong naitatabi, tas meron tayong mga, uh, gustong bilhin, nakukuha at nakukuha talaga natin. Pero mas mabuti na rin yun na meron tayong pinagkakakitaan. At least, hindi naman nauubos yung mga iniipon natin.
So dito guys, meron tayong pa-order na isang malaking bilao worth one thousand pesos po ito. So ayan, meron tayong ditong request niya na tatlong klase lang. Ah, gusto niya kasi yung no egg recipe. So, ah, wala naman talagang egg dito sa kutsinta kaya ito yung pinili niya. Kutsinta, cassava roll at saka yung palitaw.
At eto na nga po, tapos ko na pong i-assemble ang ating kakanin sa ating bilao. So, sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakapack ng ganito kabigat. Napakabigat talaga kasi sa ano pa lang, sa cassava roll pa lang, grabe, worth it na talaga. Kaya nahihirapan talaga ako dito mag-pack. Tingnan nyo naman, oh. Ang bigat-bigat talaga. Nagkanta buhol-buhol na nga yung cling wrap ko dyan. <laughs> At dito na nga po nagtatapos ang aking video mga suki. Naway meron kayong napulot na katiting na idea para makapagsimula ng iyong munting negosyo kahit nasa bahay lang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para naman maging updated kayo sa ating susunod na mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood and bye-bye!